Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng biyernes, ikatatlumput isa ng Oktubre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Roma. Mga kapatid, saksi ko si Kristo sa katotohanan ang sinasabi ko hindi ako nagsisinungaling. Saksi ko rin ang Espiritu Santo na malinis ang aking budhi. Sasasabihin kong ito sa inyo. Matindi ang aking kalungkutan at di mapawi ang pagdaramdam ng aking puso tungkol sa aking mga kalahi at mga kababayan. Ano pat mamatamisin kong ako'y sumpain at mawalay kay Kristo alang-alang sa kanila. Sila'y mga Israelita at itinuring ng Diyos na mga anak niya. Nakita nila ang maliwanag na tanda na nagpapakilalang siya'y kasama nila. Sa kanila nakipagtipan ang Diyos. Sa kanila rin ibinigay ang kautusan, ang tunay na pagsamba, at ang mga pangako. Sila'y nagmula sa mga patriarka at sa kanilang lahi nagmula ang Kristo nang siya'y maging tao. Diyos nakataas-taasan na pinapupurihan magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong Butihin. Purihin mo, Jerusalem, purihin ang Panginoon. Purihin mo ang iyong Diyos, kayong mga tagasyon. Yaong mga pintuan mo ay siya ang nag-iingat. Ang lahat ng iyong lingkod ay siya ang nagbabasbas. Hurihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Ginagawang matahimik yaong mga hangganan mo. Bibigyan kang kasihan sa kaloob niyang trigo. Kung siya ay naguutos, agad itong natutupad. Dumarating sa daigdig na hindi na nagluluwat. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong Butihin. Kay Hakub niya ibinibigay ang balita at pabilin, ang tuntunit mga aral, ibinigay sa Israel. Ang ganitong karapatan ay wala ang ibang bansa, pagkat hindi nila batid ang utos na itinakda. Purihin ang Panginoon. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong Butihin. Aleluya! Aleluya! Ang tinig ko'y pagkikinggan. Nang kabilang sa aking kawan, ako'y kanilang susundan. Aleluya! Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isang araw ng pamamay nga, si Jesus ay nanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga pariseyo at binabantayan nilang mabuti ang kanyang mga kilos. Lumapit kay Yesus ang isang taong namamanas, kaya tinanong niya ang mga pariseyo at ang mga dalubhasa sa kautusan, naaayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng pamamahinga o hindi? Ngunit hindi sila umimik, kaya hinawakan ni Jesus ang may sakit, pinagaling sa pinayaon. Pagkatapos, sinabi niya sa kanila, kung kayo'y may anak o bakang mawulog sa balon, hindi ba ninyo ayahangon kahit araw ng pamamay nga? At hindi sila nakasagot sa tanong na ito. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.